Opya, money popcorn! Woo! Buti ka na! Guys, <laughs> ito si Dodge. Sa mga O G natin, yung mga nanonood sa akin matagal na. Ito yung isa sa pinakamatagal ko ng bike or yung motor na ginamit. Ito yung first motor ko na ginamit sa pagbablog, sa Grab Food. Lahat nandito, lahat, pati pag-prank ko kay Cong T V nandito. So, napaka-memorable nito. Boss, pagas ako, boss. Hello, boss. Ano yan, boss? Okay na?
Opo, opo sir, opo.
Magkano pinagas mo?
Sandaan lang.
Full tank mo na yan, boss.
Salamat sir, salamat sir.
<laughs> Parehas kami, Amigo Dodge, oh. Naka-G P T, oh. Full tank mo na dito, sama mo na dito, boss. Hello po.
Sir Hammerman.
Hello po, hello po, kamusta po? Doon, lagay, lagay na natin dito. Kagandahan dito, kaya tumagal yung motor ko, alagang Unioil to. Malinis ng gasolina ng Unioil.
Hi!
Mag-ingat, boss. Oh, na, ano ka naman, pagas ka na?
Di pa sir eh.
Halika na, dito ka na. Pampasada mo yan? Ah, dito mo na dito, sa likod na. Okay na, nagpagas ka na? Halika na dito, sama mo na dito. Sige, oo naman. Ah. Opo. <laughs> Di pa ata makakarating sa paroroan, paunahin nyo na to. Baka hindi pa makarating to. Oh, oh, singit ka na, singit ka na dito. May pasahero, bilisan mo lang. Pabilisan lang natin yung ano niya, pabilisan lang natin. Ano ba, nag-Lalamove, Grab Rider? Lalamove ka? Ganda naman Lalamove mo. Social yung Lalamove na to, wala nang box. O, sa pila ka na dito. Sige, pila ka na dyan. Guys, yung si Dodge natin. Alagang-alaga ko pa to. Yung pinakaunang box ko, ito pa rin yung box ko hanggang ngayon. Ito pa yung sticker ko, Secret Shop. Ito pa yung, yung ano ko nun, uh, Riders Club ko dito sa Grab. Tapos, andito pa yung pinakauna kong sticker. Tapos yung mga sticker ng Windows Shop nandito pa, sila Decky Boy, zero one Moto. Ang pinalitan ko lang dito, ito, yan. Pero good as new pa rin to pag binandar natin. O, mag-ingat boss ha, ride safe ha. Okay na? Okay na yan, bilisan mo, baka ano, yung madali. Bossing! Ha? Halika, halika dito. Anytime, bossing. Nagpagas ka na, boss. Okay na? Na full tank na? Okay.
Thank you, Idol. Salamat.
Ride safe, bossing. Oh, bilisan mo na, baka yung ano mo. Nagreklamo na. Bilisan mo. Takbo, takbo!
<laughs> Sige sir, ingat po.
<laughs> Sige.
Salamat po.
Si Madam ang madalas dito, napakalupit niyan. Dito sa B F Unioil. Mag-ingat ha, mag-ingat ha. Mag-ingat ha. Okay na, full tank na. Okay. Hanggang dito, hanggang dulo. Si Madam na bahala. Okay. Kayo na bahala ha. Kayo na bahala, boss ha. Oo, full tank mo na yan lahat.
Pinupultak na natin lahat yan hanggang dun sa dulo. So ayun guys, pinakita ko lang sa inyo kung gaano pa kalakas tong si Dodge. After five years sa uh, twenty nineteen. Ah, actually six years na ata, mag six years na eh. Pero okay na okay pa rin, tingnan nyo, oh. Lakas pa ng hatak na ito. Syempre, bukod sa langis niya na Unioil, napakalinis, dito sa Jawo Moto Shop, alagang-alaga din siya dito. Ayan. So, ayun lang guys. Share ko lang. Thank you for watching. God bless from Jawo Motovlog. Thank you, Dodge. Kalupit mo pa rin talaga.